Hello, mga katakbo! Andito na naman po ako. Yan lang po ako ipapakita sa inyo. Ang cute ng sasakyan, no? Ang liit. Diba? Cute, no? Kita niyo? No? Ganda. Ganda po, diba? Ang cute niya, no? Kawaii. Maglalakad lang po ako. Samahan niyo po ako. Kasi kailangan po nating ano, medyo magpalit, mag-diet-diet na po tayo ng konti. Ito niyo po. Oh, meron ng taong isa. Nakakita tayo ng isang tao sa wakas. Grabe, no? Dito talaga sa Japan, bihira ka makakita ng maraming tao sa labasan. Sa totoo lang, grabe. Lalo na pag mga ganitong ano, inaka, di ba? Pero ang kagandahan, tahimik, di ba? Tahimik po ang lugar. Kaya medyo okay na rin. <clears throat> Mami Apple, Lenlen, Ka-business, kay Wakiwak, hello, Kabady, mga tropang bukid, hello, Hito Beer, Black Shadow, kay Double Lights. Ay, hello, ano Kabady Daisa. Siguro nagugulat ka, no? Kasi imagine mo, nagbablog ako, sinasama na kita. Surprise ba? <laughs> Ganda. Ayan, maglilinis tayo. Magbi-before and after tayo. Ayan, ang dumi, diba? Ito pala ang pinunta dito, no? Maglilinis ka ng ganito. Grabe. Grabe, diba? Super. Super duper. Ayan, tingnan nyo. Ang dumi, diba? Grabe. Kaya lilinisin po natin lahat yan. Don't worry.
Hello mga katakbo. Alam nyo ba, kanina, papunta, di ba? Ngayon pauwi na. A good match. Nakita nyo naman siguro ang mga pinagagawa ko, no? Naglinis-linis. Ganyan talaga pagkatulong. Eto, dito tayo ulit. Mag-sightseeing ulit tayo dito ng ano, mga barko. Ayan. Kita nyo yan? Nandito po ako ulit. Tapos na po yung aking arubaito. <laughs> Ay, ang ganda po doon. Tingnan niyo. Doon po tayo pupunta. Kita niyo po yun. Doon tayo pupunta. Mamaya na lang pagka umaandar na papakita ko po sa inyo ulit. Ano? Balik po tayo ulit dito kasi malamig lang po ngayon. Nilalamig ako. Hindi pa po umaandar. See you later, okay?
用方法、お客様へのお願い、注意事項を掲示しておりますので、ご確認くださいませ。
Hello guys! Pauwi na naman tayo. Ayan. Alis na tayo. Dito tayo. Dito na naman po tayo.
喫煙をされるお客様は、喫煙室にてお願いいたします。
Ayan. Kita nyo. Kita nyo.
なお、トイ レ はこちら側階段 中 段で、男性は右側、女性は左側に ご ざいます。
Ganda po ng view, diba? Kita nyo yung mga view. Dito lang po tayo. Mag-aano tayo. Inom po tayo ng ito.
また 本船は、荒天 時 や危険物搭載車両が 積 載されている場合を除き、車は航行中でも運転者等は車内にとどまることが できます。
Kita nyo to. Mainit po tong kokwa. Ayan. Alis na tayo. Lalarga na tayo.
その 際はサイドブレーキをしっかりと引き、オートマチック車両につい ては、セレクターレバーをパーキングに入れて車内にてお過ごしくだ
Ayan po, maandar na. Andar na po. Go, go, go! Dira, let's go! Mga katakbo, love you!